Para sa may mga problema sa buto at kasukasuan, arthritis, rayuma, sakit at kirot sa buto at kasukasuan, sakit sa leeg na minsan nga umaabot pa hanggang braso, likod, tuhod, at syempre sa ankle natin, gamitin ang Healyn Calcium Gold. Hindi mo na kailangan mag-aksaya pa ng pera at oras sa mga produktong hindi naman epektibo. Ito ay isang espesyal na gatas para sa mga taong may arthritis at sakit sa buto. Isang produkto na sinaliksik at dinevelop ng mga nangungunang eksperto sa US. Sa loob lamang ng 3 to 6 months, mawawala na yung sakit at kirot sa buto at kasukasuan. Uminom ng isang baso araw-araw. Sa bawat baso, maglagay lang ng tatlong kutsara. Ngunit para naman sa may matagal ng sakit o karamdaman, maaari kang maglagay ng limang kutsara ayon sa instructions na nakalagay naman sa lata. Gamitin ito bilang pamalit sa isang merienda sa araw-araw. Sa loob lang ng 3 to 6 months, ha, magiging ganap na malusog ang iyong kasukasuan. Ang Healyn Calcium Gold ay may mahabang shelf life. 2 years, ha? 2 years mula sa petsa ng paggawa, kaya't maaari kayong bumili ng marami at gamitin ito ng walang pangamba na mag-e-expire ang produkto. Kung bumili kayo ng produkto at hindi nyo nagustuhan yung lasa ng gatas, maaari nyo itong ibalik at makakuha ng refund sa loob ng 3 buwan. Siguraduhin lamang na ang produkto ay hindi pa nabubuksan, ha, at buo pa ang label. Muli kong pinapaalala, ang Healyn Calcium Gold ay nangangako na tatanggalin ang sakit at kirot sa mga kasukasuan sa loob lamang ng 3 to 6 months. Basta ubusin nyo lang yung buong proseso, ha, mula 3 to 6 months, na katumbas ng 7 to 12 na lata.